Pagkaswerte na lang gyud sa lalaki kung inani ang asawa bitaw sa panimalay at kabalo mo trabaho sa gawaing bahay, manghinglo, manghugas, manglaba, charot. Kung naa mo'y asawa, guys, nga ingon ani, kabalo pa jud mo bantay og bata, ay na jud na ninyo buhii. Labaw nga ayaw gyud ninyo binuangi kay di na mo makakita og sama ani. <laughs> So maayong buntag sa tanan ug welcome sa ato ang channel sa MaeDaily. Sayo date kani matano alas 6 ug nanghinglo ta dinha kay gihigdaan na sa among mga bisita tong miaging adlaw nya karon pa ko kahuna-huna, karon pa ko kahigayon sa pagpanghinglo. As usual, naghilak si Rema, mao nang ako siyang gikugos ug gipalitan og makaon. Atong trabaho karon dili lang manghinglo, manglaba sad ta kay daghan na kay taog labunon. Pagpahimo day nato ani extension diri ah, guys, no, kani ato ang kusina, guys. Ato ning gituyo nga ato ang labhanan diri ra duol sa ato ang hugasanan og plato, unya atiman na perting daghana og perting hugawa bisan ang lamisa. Mao gini ang trabaho nato nga mga mama, makaingon na lang gyud ta nga adya. <laughs> Ah, di ba? Adya mo din ha, adya mo diha mga nanay. So kani nga video kay halos tibok adlaw gyud ako ni nga trabaho ug dili pare-pareha akong trabaho kada adlaw. So daghan kayo mag-comment sa ako ang vlog ba nga paghinglo pud tapulan kay kadi kabalo manghinglo. Hoy, pag sure din ha, ah, dili tanan inyong nakit-an. Syempre kay dili pa sa tanang panahon ipakita na ako nga naghinglo-hinglo ko kay berba ninyo. Charot. So wala jud laing magtrabaho ani ang balay, guys, no. Si daddy ang tigluto nya the rest anang mga trabahoon. Kung dili ang mga bata, ako gyud na kinahanglan jud mo trabaho ang mama kay kung dili, grabe ulo doon ang balay, guys. Mao na nga kinahanglan jud kung mamana ta, kabalo jud mo timbang sa ato sa mga trabahoon kay dili pwede nga ang asawa ra gyud ang pasagdan sa tanan, mawerla sad ta day. So mao na siya ang ako ang trabaho from 6, wala pa mi nakapamahaw, no, hangtod nag 9, nag 10, mao na siya, guys. Grabe na kadaghan ang ato ang gilabhan, apil ang mga habol, mga beddings, bisan pa katong mga beddings ang gigamit sa ato ang mga bisita. Pagkahuman nato sa pagpanglaba, guys, kay basa-basa naman ato ang salog din na kinahanglan nato mapan, ma-interrupt pa jud ang akong trabaho kay naa si Rema intawon, modudo pa nagsa.
Dali na, Ken! Ina nga bata eh.
Oh.
Stay here forever.
Hell no. Try to lock me up.
Panghugas ng plato, Shor. Panghugasan mo kay manghalay pa ko sa taas.
So ako jud intawon gina-train ang ako ang mga bata in town sa mga trabaho ngayon ani, pero dili pa gyud sila kasaligan, guys, kay dili pa man gyud matilok ug maayo ang ilahang mga trabaho kung sila ra imong pasagdan, murag hugaw lang gihapon ang ilahang trabaho kay magdali-dali man sila. So naligo sa mi ni Rema, unya si Baisure sa nabilin din ha. Makita na to sa video nga nagsige pa siya og cellphone cellphone. Pagkahuman na mo diri ah, guys, before ko nang halay sa taas kay ako sa siyang gipadudo. According sa research, guys, ang pagdudo dili naman mao ilang gisaligan ng pagkaon no, kay mag solid food naman na sila, pero una sila lang comfort og pangpatulog. Unya nakita nako based po sa research nga layo daw sa sakit sa kanang breast cancer ang mama kung nagapa-breastfeed siya. So,
Ay, ako'y video na mo no.
Nakakuha sila og. Nya o dili day na siya mamatay.
Tikling.
Luto na.
Oh,
Ibutang lang day sa kuan.
Ay, tarong nga gunit. Tri.
Tanawa daw sa tikling nakbi.
Butang sa
Kulungan ba?
Naikulungan da nada.
Imong ikulungan. Yung sa asa may kulungan mo may
Maro po na nakanindot kung ang imong bana kay kabalo magtan-aw sa mga trabahoon. So dili man siya kayo makita nga magtrabaho. Natoy naga-comment sa ako ang vlog ng mga kano ba nga asa daw ko ang bana nga di daw kabalo mo trabaho. So sadyang iba lang ang kanyang mga ginagawa. Like for example, para sa anak karon nga adlaw nangayam sila og tikling or langgam dito sa bukid. Nya naay mga panahon nga siya ang magwashing, nya naay mga panahon nga mag-drive siya kay naay mga customers nga walay driver. So dili nato na siya asahan, kinahanglan mo barog gyud ta sa ato ang kaugalingon ani, guys, kay lisod kaayo kung wala po ko gasalig sa iya sa income, nagapaningkamot ko kay <laughs> lisod kaayo, guys, magsalig sa bana. Lisod kaayo kung tanan iasa sa bana. So mo ni day ang amo ang taas, puno kay siya og mga kuan, mga nilabhan.
Abot day sila mama diri og sila Rian.
Oh, na video? Yeah. Hi. Oh, hello. Yes. Taas sa taas na.
Kuan naman akong ginawa.
Hindi na ako BBA.
Ano sa tayo mga kayo kay?
Para kanila siya dili na.
Mami. Mami. Yan? Ah, sige. Dugay pa kate. Oo, magapad yung mapilian ko. Ma, okay ra ka na. Na si aning kalibangon ko. Kalibangon sa inyong sikar.
Sa kwarto na lang.
Okay ra dito. Nasa niya dito.
Pag sleeper B, kay kuan kay ang sa loob B.
Ay, okay naman ako. One mo wipes. Na may tubig din ah.
Murag nakahinglo ko dara agyod. Grabe na ko kuan kuan dira. Pang exercise. Tara niya ito pagtaas.
Sino diha? Sino? Si Mama ti ama na. Ano pa?
Ha? Mili daw siya og kuan.
Dili igang dito.
Igang ko kaya ra man.
Ha?
Kaya ra. Nakahinglo ko gaina. Palangga kay nako akong mga igsuon ay pasalamat kay ko nga daghan kaayo mi nga gianak, 7 mi kabuok, guys, isa ka buok among lalaki, unom mi kabuok mga girls. So ako din ang mga igsuon, si Rian, si Ate Marian og si Yan Yan. Before sila naglarga sa Davao kay naman ni siya kanang negosyo po didto og trabaho sa Davao City si Yan Yan, si Rian sa Bayugan City. Nang hapit sa mi diri Ate Marian kay silingan raman mi nya gwapo kay ang iyahang mga tanaw ra gud na iyahang mga tanom, iyang mga isda, unlike sa ako nga mapay pagsugod, patay pa nga ako ang mga plants ug dili pa ni ana kabuhi mo nang lubog kay siya nya naglibog kay ko kung unsaon ako, pero bahala na mo lagi na ibog-ibog pa more, charot. So nag picture taking sa mi diri ah, guys, bago mi nang lakaw. So mo din na ilahang balay sa Ate Marian kay grabe ang paningkamot pud niya sa ilahang family nga ma-plaster sila. Ka-abroad ni siya sa una, guys, nya naa siya karon diri kauban na iyang mga pamilya ug iyang mga anak mo nang lipay kay iyang mga kids kay naa siya.
Unya laban lang kita ani, no, para para mi og mga naong. Char, mga gwapa liwat mi sa among mama ug papa. Syempre asa ba din mi maliwat, no? Char lang. Bitaw guys, sumuuli pa na sila sa Davao, mulargo pa na sila didto. Unya, chika-chika sa mi sa mga panghitabo sa ilahang life. Dali ra jud kaayo niya. Naulaw mi mapa-picture din na, no, kay ang mga wait. Kami din natin Marian duha kay wala mi mga lipstick niya sila kay pula kay lang wait. Sana all na yung mga pink pink na lips.
Unsa video na siya ba?
Ay, video, pang vlog gali ni. Mana po ang kano nga is her <laughs> available ba daw kuno?
Ali na ate.
For all my friends in YouTube channel who will be asking if my sisters are available, the two of them are not, but Sister Yan is available still. So we have photos. Oh, naa mga photos diri sa Ate Marian sa ibabaw mo. Siguro nang buhi kayo ang iyang mga isda unya. Cycle lang daw na siya, guys. Di ba? Kay buhi naman po na yung mga photos da sa ibabaw niya. Ang grabe jud nako kaluspad. Wala man ako kapang lipstick. So sika na siya, si Ria na siya. So dili na siya available kay siya bana sa fire. Ah, fireman di ayang iyang bana <laughs> sa man oy. No, niya labaw na akong mama din na siya available. Asus. <laughs> Salamat sa Ginoo nga si mama bisag na half stroke siya pila ka months ag pila ka years naman ang nilabay, pero sa every check up niya kay normalize na tanan iyang sugar, iyang BP. Salamat sa Ginoo nga ang Ginoo gid ang source sa tanan bisan pa sa extension sa kinabuhi og sa paghatag og dugang pa nga extension sa kinabuhi niya kang mama. Thank you, Lord, for everything. Thank you so much, guys, sa inyong pagtanaw na sa amo ang video. God bless sa ato ang tanan. Untana nga ambot lang unsa man nakutlo ninyo ani amo ang <laughs> Wala lang, ayaw ninyo biyahe og pasagdi ang inyong mga asawa. Okay, bye.
Ay, murag na ami bulka.